At finally, dumating na yung araw na pinakahihintay at pinagdasal nating lahat para kay Tatay Jonathan. Ito na nga yung araw na sa wakas ay makakauwi na si Tatay Jonathan. Kaya bumiyahe na nga agad kami from Laguna to Manila Tondo Medical Center. Kasama ko nga dito si Ate Joanne at yung panganay na anak ni Tatay Jonathan. Noong mga oras nga na to ay nagmamadali na nga kami dahil inip na inip na nga daw si Tatay Jonathan at gustong gusto nang makauwi. Kaya nga umakyat na agad kami ni Ate Joanne. Paakyat na nga kami ng hagdan dito nang makita ko nga si Ate Mariam at si Kuya Bong. Nakakahiya nga sa mag-asawang to dahil mas nauna pa nga sila sa amin. Kaya sobrang salamat po Ate Mariam at Kuya Bong sa lahat po ng tulong nyo. Lalo na nung araw nga na to ay day off nga ni Kuya Bong pero mas pinili niya nga na pumunta dito. At dito nga ay napagdesisyonan namin na maghiwa-hiwalay para nga daw mas mabilis maayos yung papel ni Tatay Jonathan.
I fall and hurt you still, my Lord. Please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there.
At dito nga ay wala nang ibang sinabi si Tatay Jonathan kundi puro pasasalamat nga sa inyong lahat.
Lahat na kuan, kababayan, tumulong sa akin. Buong Pilipinas, buong kuan.
Pati sila <laughs> Pati sila nagdasal para sa'yo.
Hindi na buong Pilipinas. Sa ibang bansa. Oh.
Pero may pinagkaiba yung pakiramdam Tay Jonathan nung naoperahan ka.
Okay naman, iba na.
Ibang-iba.
Ibang iba na. Dahil wala, lumiit na.
Nung mga oras nga na to ay ramdam na ramdam ko na talaga yung saya na nararamdaman ni Tatay Jonathan. Habang nag-uusap nga kasi kami, wala na nga siyang ginawa at ngumiti at tumawa. At paulit-ulit nga na magpasalamat.
Maraming salamat sa inyo, <laughs> buong Pilipinas.
<laughs> I-ano natin yung sa mga gamot, para nakakainom ka talaga.
Oo.
Iinumin mo.
Talagang iinumin ko ngayon, hindi pa nakakainom.
Si Ate Joanne natatakot na iwanan yung tindahan mo kasi nagagalit ka daw.
<laughs> Kasi mauubos. <laughs>
<laughs> Hanggang ngayon dito, iniisip mo pa rin yung tindahan mo.
Oo. Siyempre, dahil yung pag naubos yun, kawawa naman kami.
Pati mga anak ko.
At kahit andito nga si Tatay Jonathan sa ospital, iniisip at inaalala niya pa nga rin yung tindahan niya. At dito nga ay naisingit ko nga sa kanyang itanong kung kumusta nga siya dito sa ospital.
Hindi ka papabayaan dito kasi kaso kada ilang oras, mga 2 oras ganun, may papasok. Si-check up ngayon.
Kaya muli po sa lahat po ng bumubuo ng Tondo Medical Center, magmula po sa utility, guards, staff, nurses, and mga doctors po na nag-assist kay Tatay Jonathan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Iba po talaga mag-alaga ang Tondo Medical Center. Kaya muli po maraming salamat po at saludo po ako sa inyong lahat. At kay Kuya Bong at kay Ate Maria, maraming maraming salamat po. Simula umpisa hanggang ngayon hindi niyo po kami iniwan.
Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget you.
Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming pong salamat. Thank you.